Hello mga friendship at tomodachi! Ito na nga ang ating second part 2 ng used car. Nandito kami sa Suzuki. Yan nakalagay, Suzuki Used Car. May napili yung anak ko doon sa internet. Tapos pinuntahan namin ngayon, ano, abay nagkakahalaga ng ano eh, 200,000 pesos. Abay, akala mo naman eh, gayon lang magka sasakyan din eh. Eh, hindi lang naman yan ang buwan-buwan ang babayaran eh. Tapos eh, ang kanilang insurance eh, napakamahal pa at gawa ng 18 years old pa nga lang. Pagkatigas ng ulo. Ang isang taon na insurance ng mga bata
Ano sabi sa'yo?
今か ら作ってくれる、見積もり書。
din eh, pag 18 years old, halos umaabot ng 60,000 pesos. Ay, paano pag yan naka-aksidente pa? Tapos kung ano pang mga mangyayari.
頭 ピ アでいいんだ。
だから古いって言ったんだけどな。
Palibhasa nga'y bata pa, eh, hindi masyado
買い たいって言ったんよ。
これ、
nag-iisip. Ay, kainam na.
これは
Kahit ano sabihin mo eh.
ハ ス ラ
Yung katwiran niya ay katwiran
あか んよ。
ー。なんで？
niya. Minsan mapapatungo ka na lang, mapapabuntong hininga, kainaman ng mga bata.
何やばい。
Aray, gustong-gusto rin na rin aking anak. Pagka-porma.
やばい。
Ay, ang pera, nasaan ng atik, kainaman na.
邪魔見てハスラー中めっちゃ綺麗。あ、こうか。こうかっこいいよ。
Aray, maganda rin. Kaya lang ang loob, ay hindi na ganun kaganda.
すごい。綺麗。
Tapos ito,
おお。
見て横。
maganda rin ito.
横。見て。
Gustong-gusto ko ang kurtina nito.
Ito ang gusto ko.
O, paano? Yan lang ang ating part 2 ng Used Car in Japan!
White.
Bye!